Bakit ito kailangan linisin ang kidney? Sa panahon ngayon, mga kapatid, at siguro na-oobserbahan nyo, dati, nung panahon dati, wala naman masyadong tinatawag na dialysis center.
Tama.
Pero ngayon, pansinin nyo, halos lahat ng bayan may mga dialysis center. Bakit? Kasi nakakalimutan na nating mga Pilipino na alagaan ang isa sa pinakamahalagang organ. Lahat ng organ ay mahalaga. Pero isa sa pinakamahalagang organ na dapat ingatan at alagaan natin dahil siya ang tagalinis ng dugo, walang iba kundi ang ating kidney. Ang Tagalog po ay bato. Vital po ang trabaho ng kidney. Pero alam nyo ba na merong mga pagkain, inumin at herbs na kapag yun na ipinasok natin, natutuwa si kidney kasi lumalakas po siya.
What is a kidney cleanse?
Okay, bakit kailangan natin ng kidney cleanse? Si kidney po kasi, ang tunay na trabaho niya, siya po yung nagfi-filter ng dugo. Pero alam niyo ho ba na meron din tayong pwedeng kainin o inumin na malilinis naman si kidney mismo? Siya yung nagfi-filter pero kailangan din nating linisin si kidney.
Okay.
Yun! Tingnan mo ha, kaya pala maglinis ng kidney sa sarili niya.
Mm-hmm.
Basta ikaw ay well-hydrated. Ayan yung matututunan nyo. Apat po ang ways para makleanse natin ang kidney at manatili siya sa pagpa-function properly nang hindi na tayo mauwi sa pagdadialysis.
Oh, ito ang number one.
Number one,
Hydration is the key. The kidney requires water to secrete urine.
ang kidney ay nangangailangan ng tubig para po makolekt, yung nakukolekta niyang toxins, ihahalo niya ro sa tubig, ilalabas bilang ihi. Oh, pagkakulang talaga tayo sa tubig, imbis na makatulong kay kidney, nakaka-form pa kayo ng kristal na kung tawagin ay kidney stones.
And it may lead to kidney dysfunction.
Number two,
Okay, number two, choose food that support kidney health.
oy, may mga pagkain pala na nakakatulong para lumakas ang kidney natin.
Naman.
Ano-ano yan?
Naman. Andyan po ang grapes.
Ubas!
Peanut. And some berries contain beneficial plant compound called resveratrol.
Yon, yung grapes, peanuts at mga berries po ay naglalaman ng resveratrol. Ang resveratrol ay isang uri ng napakataas na antioxidant to prevent na magkaroon po ng oxidation process na ginagawa ng free radicals na galing sa toxins na sinasala ng kidney. Bakit ito kailangan linisin ang kidney? Sa panahon ngayon, mga kapatid, at siguro na oobserbahan nyo, dati, nung panahon dati, wala naman masyadong tinatawag na dialysis center.
Tama.
Pero ngayon, pansinin nyo, halos lahat ng bayan may mga dialysis center. Bakit? Kasi nakakalimutan na nating mga Pilipino na alagaan ang isa sa pinakamahalagang organ. Lahat ng organ ay mahalaga. Pero isa sa pinakamahalagang organ na dapat ingatan at alagaan natin dahil siya ang tagalinis ng dugo, walang iba kundi ang ating kidney. Ang Tagalog po ay bato. Vital po ang trabaho ng kidney. Pero alam nyo ba Na merong mga pagkain, inumin at herbs na kapag yun na ipinasok natin, natutuwa si kidney kasi lumalakas po siya.
What is a kidney cleanse?
Okay, bakit kailangan natin ng kidney cleanse? Si kidney po kasi, ang tunay na trabaho niya, siya po yung nagfi-filter ng dugo. Pero alam niyo ho ba na meron din tayong pwedeng kainin o inumin na malilinis naman si kidney mismo. Siya yung nagfi-filter pero kailangan din nating linisin si kidney.
Okay.
Yun! Tingnan mo ha, kaya pala maglinis ng kidney sa sarili niya.
Mm-hmm.
Basta ikaw ay well-hydrated. Ayan yung matututunan nyo. Apat po ang ways para makleanse natin ang kidney at manatili siya sa pagpa-function properly nang hindi na tayo mauwi sa pagdadialysis.
Oh, ito ang number one.
Number one,
Hydration is the key. The kidney requires water to secrete urine.
ang kidney ay nangangailangan ng tubig para po makolekt, yung nakukolekta niyang toxins, ihahalo niya ro sa tubig, ilalabas bilang ihi. Oh, pagkakulang talaga tayo sa tubig, imbis na makatulong kay kidney, nakaka-form pa kayo ng kristal na kung tawagin ay kidney stones.
And it may lead to kidney dysfunction.
Number two,
Okay, number two, choose food that support kidney health.
oy, may mga pagkain pala na nakakatulong para lumakas ang kidney natin.
Naman.
Ano-ano yan?
Naman. Andyan po ang grapes.
Ubas!
Peanut. And some berries contain beneficial plant compound called resveratrol.
Yon, yung grapes, peanuts at mga berries po ay naglalaman ng resveratrol. Ang resveratrol ay isang uri ng napakataas na antioxidant to prevent na magkaroon po ng oxidation process na ginagawa ng free radicals na galing sa toxins na sinasala ng kidney.